Mga hayop na tao to.
Hoy!
Itong pagkain ng hayop, yan po ang gusto nilang bilhin ng mga Pilipino. Mga hayop na tao to.
Hoy!
Yan po ang ginagamit as feeds. Feeds ng hindi tao, hayop. Para lang humag-isip-isip po kayo na matagal na po tayong binabudol.
Binubudol?
Uh, hmm.
Alam mo, uh, bali-balita natin, eh, ito si, ano, ito si Ted Failon. Galit po ito sa administrasyon, no? Galit kay Martin Romualdez, galit sa Pangulo. Bakit po? Kasi, uh, kumbaga, ito si Martin Romualdez ay uh, nakalaban po, no, ni Ted Failon, tama po ba? Oo, sa nung nakaraang eleksyon, hindi natalo si Ted Failon kaya hindi makamove on. Pag talo-talo, tanggapin, 'di ba? Oo. Ganun lang po 'yun. Dapat marunong kang tumanggap ng pagkatalo mo dahil hindi ka naman gusto ng mga tao. Diyan ka lang nababagay sa programa mo. Huwag mo nang ipilit kasi. Ha? Pag hindi mo kaya, huwag nang ipilit. Huwag magtatanim ng galit. 'Di ba? Hindi na ano eh, hindi na pagbabalita yung ginagawa niyo eh, pagbanat na eh. Oh, imbis ang ganda-ganda sana ng programa niyo, pero parang anti-government na kayo eh. 'Di ba? Oo. Puro kayo sinasabi niyo kurakot. Oo, kurakot yung gobyerno. Pangalanan niyo kasi sino yung kurakot. Hindi niyo mapangalanan kasi wala naman talagang ganun. Oo, takot kayo. Kung talagang matapang ka, sabihin mo kung sino, sino, at sino, or sino yung kurakot. Diba? So, ito po yung bibigyan natin ng uh, oras ngayon, itong uh, video na ito, no, ni Ted Failon, kasi galit na galit na. Galit na galit. Hindi matanggap. Diba? Oo, ito si Ted Failon, mga ganitong klaseng banat niya, ano, ano to eh. Oo, kumbaga may halong inggit to eh. Huwag lang ano, pan, pang, pang, pang dyan ka lang ba? Diba? Oo, gusto mo pang, uh, kunyari sasabihin mo, kurakot yung gobyerno. Ano, anong gagawin namin? Ikaw yung magiging bida. Ano mong gustong isipin namin? Bida ka. Ganon. Eh wala ka nang mapag... Wala. Bago kami maniwalang kurakot yung gobyerno, ay maglatag ka muna ng ebidensya. Isa-isahin mo anong kinurakot. Sinong nangurakot. Magkano yung kinurakot. Hindi yung laway lang yung kapital mo. Huwag naman ganon. Diba? Ah, nako po, ang daming dismayado dito sa taong ito. No, so yan po, no, bago po tayo mag uh, Tuloy-tuloy sa ating reaction ngayon, meron po tayong ano dito, uh, Facebook page, Ballpoint Man two point zero, meron din po tayong TikTok, ayan na. And syempre mga pre, no, uh, sa hindi pa nakasubscribe sa ating uh, YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ayan na, and ring po ninyo ang notification bell para updated po kayo sa mga uploads natin. Okay? So ayun mga pre, wag na po natin patagalin at uh, bigyan na po natin ito ng uh, reaction.
Ay nako, opo, ito namang ating mga manggagawa, wala naman tayo. May magagawa ho ba naman?
Wala.
Di ho ba, eh, manonood ka lang sa kanila, makikinig sa kanila, o, o pauulanan ka lang ng pangako, at the end of the day, hindi naman po
Hmm, sino ba kasi yung nangako? Sino ba kasi yung nangako? Aba, klaruhin mo. Parang ang, parang ang binabanatan nyo dyan, hangin eh. Hindi, hindi kayo mara- marunong mag-drop name.
pa rin yung pangako, may magagawa ba tayo?
Wala.
Hindi ho ba? May magagawa ka ba doon sa tindera ng, uh, ano, ng bigas? Eh, pag sinabi ng tindera,
Hmm, tindera ng bigas, bakit?
eh, mahal po ang kuha ko nito eh. So ikaw ngayon, pi- so pipili ka ngayon ng pinakamurang bigas.
Oo. Hindi mo naman.
Eh, ang, ang rekomendasyon ng ating
Mm.
Hmm, pinakamurang bigas, tapos, anong gagawin?
secretary, eh, by, you try broken rice.
Mm.
Di ba?
There's there's twenty-five
Broken rice, yung parang mais. Oh, tingnan natin kung anong sasabihin niya dito.
percent broken. There's one hundred percent broken.
Eh, gusto mo na mura, eh, kumain ka ng broken rice.
Mm.
Oo, alam niyo ho ba yung broken rice na yan? Ito lang po, no?
Hmm.
Uh, noong nagkaroon nga po dito tayo ng pagkakataon na magkaroon
Oh, mag- mag-i-explain siya, mag-i-explain. Ngayon, tatapan, tatapan, tatapatan po natin ang ebidensya or video yung kanyang explanation maya-maya lang. Kasi sila laway lang yung kapital nila eh. Tayo po hindi. May video tayong pantapat dyan. Oh.
dokumentaryo po na malaliman dito po sa usapin po ng rice tariffication law na ito. Nagawi nga tayo dito sa pinakamoderno, ha, na rice facility sa buong Pilipinas, yung Chen
Hmm. Sige, push mo yan.
Yi diyan sa Alang-Alang Leyte. Sa buong Pilipinas yan, ha, Japanese technology. Doon po sa kanila, ang ganda nga po ng pasilidad.
Hmm.
And, opo, uh, they can make the palay fresh for the longest time kasi meron silang silo doon na imbakan po.
Tapos,
Maganda ho ito eh. And they produce only, ha, they produce only whole grain. Meaning, hindi ho biyak-biyak. Kaya sila mahal. Full grain ang kanila pong
oh, hindi biyak-biyak. Kumbaga, hindi, alam niyo giniling ni Mais, parang ganun yung tinutukoy ni ano eh. Ni Ted Failon, Failon eh. Kung gusto niyo daw ng mura, ganun daw yung makakain niyo. O, tuloy.
kalidad. At yung binhi nila, iba din. Sila ho ang nagbibigay ng binhi, sila nagbibigay ng fertilizer, ginagamit yung lupa ng mga magbubukid, yung magbubukid mismo ang nagtatanim, they facilitate po ang lahat ng proseso. Kaya mahal
Hmm, natural, alam sino magtanim.
yung bigas. Kaya yung kanilang presyo that time, sixty na po, ito sixty-five pesos. Pero yung quality niya, abay export quality. Doon sa kanilang facility, sabi ko nga doon sa, ano ho ito, eh, Fre- uh, French national eh, yung asawa po ng Pilipina na namuhunan dito, bilyon po ito. No? Utang ito actually sa bangko. Yung pong kanilang pasilidad doon, sabi ko, paano mo naman nahihiwalay yung biyak-biyak?
Hmm, sige, push mo. Kasi maya-maya, baba na to eh.
Meron silang facility nga kasi nga high-tech eh.
Modern, modern yung mga ginagamit.
So yung biyak-biyak na yan, opo, in- inihiwalay.
Oo.
Okay.
Hinihiwalay, oo.
And then agad-agad, ah, pwede hong magbalot ng
Alam mo, sa totoo lang, pag magpapagiling ka ng mais, May hiwalay naman talaga yan eh. May, may pulido, merong may biyak-biyak, meron yung mga medyo brown-brown na, meron yung pagkain na ng ano, ng manok, ng baboy. Yung parang uh, feeds na siya. Parang feeds yung dating. Matik yan, pag pinasok mo sa machine yan, kahit anong bigas pa yan, may hiwalay yan. Diba? Kasi dito sa amin, pag uh, anihan po ng palayan, uh, ng palay, may mga nagigiling po dito. Nakikita ko eh, nahihiwalay po talaga eh. Oh. Ano ang sinasabi nito ni ano ni Failon? Oh.
five kilos, ten kilos, may ganun po agad-agad. So yung broken rice, tanong ko, sa, paano yung disposal? Si Rachel Renucci. So paano po yung disposal noong pong broken? one hundred percent broken. Ah, yaan, mayroon din kami bumibili. Oh, sino bumibili niyan? Yung mga may babuyan at manukan.
Hmm. Ah. Totoo naman yan, yung yung hindi po yung ano ah, uh, kumbaga merong solidong rice, okay? Meron yung kasunod na medyo ano na, medyo uh, tinatawag na broken, pero may halo pa rin namang ano yun eh. May halo pa rin matitinong uh, bigas, no? Uh, actually, pwede pang kainin yun eh. Oo, kung, kung pambahay-bahay nyo lang. Diba? Ewan ko lang sa iba kung binibenta nila yun. So, tuloy natin.
Because yan po ang ginagamit as feeds. Feeds ng hindi tao, hayop.
Mm. Tapos?
Opo, yung pong ginagawa ng mga nagbababuyan, nilulugaw.
Mm.
Idinadagdag sa pagkain ng baboy.
Mm. Di lang baboy, may aso pa. Pwede rin sa aso yan. Ah, sa mga nagtitipid. O, tuloy.
Yung po namang iba, ginagawa pong patuka sa manok.
Mm.
Itong pagkain ng hayop, yan po ang gusto nilang bilhin ng mga Pilipino.
Oh. At sino naman yung may sabi sa'yo? Sino naman yung, saan mo naman nakuha yung balitang yan, fake news ka, Ted Failon? Saan mo naman nakuha yan na yung pagkain na yon, na pagkain ng baboy, e gustong ipabili ng gobyerno sa mga tao? Saan mo nakuha yung balitang yan? Sino yung may sabi? Ang Pangulo ba? Martin Romualdez ba? Sino bang mga kongresista yung nagsabi niya na ito yung bilhin nyo? Meron bang ganon? Fake news ka eh. Patagal ng patagal, sinungaling ka. Sinungaling ka. Sino bang nagsabi sa'yo? Ako wala po akong nakita sa, sa mainstream media na lumalabas na, oh, sabi ng Pangulo, oh, ito daw yung bilhin nyo, yung mga broken rice. May sinabi ba yung Pangulo? May sinabi ba yung mga kongresistang ganon? May sinabi ba yung mga senador na ganon? Saan mo nakuha yan? Fake news ka! Dapat dyan sa trabaho mo, tinatanggal ka na.
Di ba? Sinungaling eh. O, tuloy pa natin. Eh, may init itlog ko sa yung... Nako.
Ba't mga hayop na tao to?
Hoy!
Oh, tinawag pa niyang hayop. Baka ikaw yung hayop. Ha? Kasi katahang isip mo, yung mga nilalabas mo dyan sa bunganga mo. Masahol ka pa sa hayop, mas matindi ka pa sa hayop. Diba? Oo. Gumagawa ka ng kwento eh. Klarong-klaro eh. Ngayon, latagan mo kasi ng ebidensya. Saan mo nakuha yon? Sinong may sabi? Pangalanan mo. Hindi yung kami pa yung manghuhula. Gusto mo, ah, alam nyo kaya hindi pinapangalanan ni Ted Failon? Kasi gusto niya sisihin po natin yung gobyernong ito. Gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos. Yun lang yun, ganun kasimple. Diba? Wala. Sa- sayang ka, Ted Failon, sinira mo yung pangalan sa barya-barya lang. Sayang.
K O.
Diba? Kumbaga, ito si Ted Failon, ito yung kumakain ng patuka ng manok. Bakit? Kasi nagtsatsaga sa barya-barya lang. Masyadong halata eh. Masyadong halata yung ginagawa ni Ted Failon. Diba? Yung kanyang mga pagbanat sa administrasyon. Halatang halata.
K O.
Ikaw talaga?
Ang Bagong Pilipinas, our brand of governance.
Yan yung broken rice na gusto nilang
Oh, ito, may, may, may boses-boses pa ng Pangulo. Oh.
bilhin natin, one hundred percent na broken rice na forty pesos per kilo. Yan po iyon.
Oh, one hundred percent na broken rice na forty pesos per kilo. Broken rice. forty daw yung kilo. So, tingnan po natin kung totoo ba ang sinasabi ni Ted Failon. Papakitaan natin ang ebidensya. Kaso Ted Failon, twenty-nine yung kilo nito eh. Kasi sabi mo, ang uh, forty pesos na kilo na bigas, eh broken rice yun. Kumbaga, hindi na buo. Broken rice nga eh. So, tingnan natin kung bro- broken rice ba itong uh, twenty-nine per kilo na bigas. Check po natin. Ha? At least may ebidensya. Yan. Si Ted Failon, walang ebidensya. Oh. O, yan na, may pangalan B B M. Oh. Sa mga magtatanong, bakit may pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos? Oh. Eh, natural, marami siyang mga supporter. Eh, ano ngayon kung pangala- pangalanan nila yan? Diba? Or posible na may pangalan niya ni Pangulong Bongbong Marcos para malaman ng lahat na eto na yung pangarap ng isang Pangulong Bongbong Marcos. Unti-unti nang natutupad. Oh, tuloy, kung broken rice nga ba?
Oh. Oh, ano to? Ano to? Ano to? Oh. O, ibalik na natin dito. Oh. twenty-nine yung kilo. Paano naging broken rice yan? So, si Ted Failon po ay hari na din ng ka-fake newsan. Oo, namanan niya yung ka-fake newsan ng mga dutae. Ah, paano naging broken rice yan? Ted Failon.
K O!
Sinungaling si Ted Failon, di ba? Ah. Ah, to, play natin. Ah, ayan o.
Dito dati ugasan lang nanay.
Ah. Ah. Oh. Diba? Sinungaling. Halatang halata. Ah, sige, proceed na tayo dito kay Ted. Sa fake news. Makinig po tayo sa fake news.
Yun, magpakatotoo po tayo sa isyong ito. Hindi po ba?
<laughs> Magpakatotoo daw tayo sa isyong ito. Eh, sa balita mo pa nga lang, hindi na totoo eh.
K O!
Huwag nga kami.
Yan po yun. Tanungin nyo kahit na sino sa industriya po na nagbibigas kung ano hong pinupuntahan ng broken rice na parang nga pong mais na giniling. Paasa ng paasa, pangako ng pangako, patuloy pong ginagawang pambubudol sa mga Pilipino. Ito
Ah, galit na galit. Pambubudol daw sa mga Pilipino. Oo. Eh, nagbibigay ka lang ng ano eh. Ng, kumbaga, katang-isip mo lang yan eh. Diba? Kung ako po, ako yung talagang babanat dyan, patunayan nyo kung ano yung binudol. Diba? Ano ba yung binudol? Sino nang budol? Wala pong pangalan binitawan. Kasi lahat po ng sinabi niya ay fake news. Walang katotohanan. Kasi once pag nagbitaw ka ng pangalan at fake news yung sinasabi mo, makakasuhan ka. Kaya walang pangalan. Kasi alam niya sa sarili niya na fake news yung mga nilalabas niya.
na po yung presidente, sinasabi niya, nahihirapan akong ayusin ito. Di ba na pinirmahan din po naman niya? Hindi po ba?
Bakit, bakit mo pinirmahan?
Magpakatotoo tayo dito.
Oh, naku na.
Dapat po talaga dito ang tawag niyo, Mister Sub-Animal.
Hoy!
Ano daw? Tinawag mo yung Pangulo na sub-animal? Ay, correct nga po kung talaga bang tinawag niya. Sino bang nakapanood ng full video nito?
Bakit mo pinirmahan?
Magpakatotoo tayo dito.
Oh, naku na.
Dapat po talaga dito ang tawag niyo, Mister Sub-Animal.
Hoy!
Mister Sub-Animal. Okay?
Oh.
Tawa-tawa pantalunan, no?
K O!
Pagtalunan talaga, ganyan lang yung kaya eh. Yung, yung mga asar.
Wag mo na kanisi, wag mo na kasing ipilit. Lalong lulubog yung bansa kung tatakbo ka pa. Wala ka namang alam. Diba?
Pag di tayo tumigil dalawa dito, masasab tayo.
Totoo bang ang ating representante ay kumakatawan mismo sa bayan?
Yan.
Pinakamainam po, puntahan natin yung minutes ng botohan sa budget.
Mm-mm. Mm-hmm.
Hmm, tapos?
Ano ho ba ang sinabi ng presiding officer? At on record nga, sino ho na naman ang on record nagsabi na hindi kami boto dyan sa budget na yan, na ngayon nga po hanggang ngayon ay hindi tayo makamove on kasi nga po, this kind of budget is called suboptimal.
Perhaps the, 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 the budget as was passed, you could describe it as suboptimal.
Hmm, ito, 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 ito.
Opo, kasi nga when you say suboptimal, subpar, substandard.
Mm, substandard.
Opo. Ano, dapat po talaga dito ang tawag nyo, Mister Sub-animal.
<laughs> Hoy! Oh.
Ah, so ang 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 budget yung tinutukoy kasi sabi ng Pangulo suboptimal. Tapos ngayon, eh tinuturuan niya po yung presidente dapat sub-animal daw. Yung itawag, di ba? Dapat ikaw yung tawaging animal eh. Oo, tuturuan mo pa yung presidente ng Pilipinas sa kawalanghiyaan mong kupal ka.
K O.
Diba? Huwag naman ganun. Kung ayaw mo sa Pangulo, huwag ka naman pilosopo. Diba?
K O.
Magbigay ka lang, i-criticize mo lang, walang problema yan eh. Pero sobra-sobra na yung ginagawa mo ah. Ted Failon ah. Over na over na yan ah.
Oh. Pag di tayo tumigil dalawa dito, masasab tayo.
Eh kahit na si Superman siguro, si Batman, si Robin, este si... Okay, aba hindi mga kapatid,
<laughs> Kaya, hayaan mo si Robin, mumukbang yun eh.
K O.
<laughs> Ikaw naman.
K O.
Sorry, sorry po ah. Di na. Sino ba? Robin Hood? Ano yun ah? Di ba kasama ni Batman yun?
K O.
Ba't nandiyan sa Senado ngayon? Oh.
ah, wala siyang powers para isa-isahin niya ang lahat doon. Boto ka na lang, boboto ka na lang na hindi mo man lang inaalam.
Boto ka, hindi mo alam kung anong pinagbobotohan. That is why,
Kasi nga, natitiwala ka doon sa small committee na BICAM.
oo.
Natitiwala ka sa Committee on Appropriations Chairman ninyo. In the Senate, nagtitiwala ka kay Chiz Escudero. At doon sa Committee on Finance Chairman at maging sa A P R O Chairman
Uy, may D B M website naman kasi eh. Di ba? Isa-isahin nyo doon. Kung talagang, uh, sabi nga ni P B B M, kung talagang kahit isa lang may makita kayong blanco doon. Di ba? Oh. Ba't puro kayong ngawa? Ba't di nyo kaya subukan para matapos, ma, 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 mabilis kayong matapos? four thousand pages yun, oh. Isa-isahin nyo kung may blanco ba?
Simulan nyo na.
Po in the lower house. Nang lumabas yung budget, it is called, it is called suboptimal by the President.
Oh. Hmm.
Sa, sa kasaysayan nga po ng Pilipinas, ito ang tinaguriang pinaka-korap na budget. Sa kasaysayan po ng Pilipinas, ito po yung pinakakinatay na pambansang budget. Sa kasaysayan po ng Kongreso ng Pilipinas, ito ho mga kapatid, ang nagsayang ng napakaraming oras at panahon at pera ng bayan dahil yung N E P, yung pinanggagalingan ng lahat ng ito, National Expenditure Program, na
Mm-mm. National Expenditure Program.
Hmm.
pinaghihirapan
Sige, push mo lang.
po yan ng napakaraming taong gobyerno pagdating doon sa kanila, kunwa-kunwari at approve ito, hindi ito, bawas dito, et cetera. Pagdating doon, yun na lamang small committee na yan na hindi mo alam kung sino yung mga yan
Hmm. Nung nalamang,
Na hindi pinapangalanan.
ang nagdesisyon para po
si ano yun ah. Si Sara yun ah. Wait lang, yung maliit na buhaya. Magpapalaki pa eh.
on, yun na lamang small committee na yan na hindi mo alam kung
Oh, yan. Si Sara yan ah. Si Sara yan. Kilala ko yan. Maliit na buhaya. Gustong magpalaki.
Na hindi pinapangalanan.
sino yung mga yan ang nagdesisyon para po ha, katayin ang pambansang budget na ngayon, eto na po yung presidente, sinasabi niya, nahihirapan akong ayusin ito, di ba na pinirmahan din po naman niya? Hindi po ba?
Bakit, bakit mo pinirmahan?
Magpakatotoo tayo dito.
Oo, naku,
Pangamba niya, in fairness, na magkaroon ng reenacted budget.
Mm.
Titigil ba ang takbo ng gobyerno sa reenacted budget? Hindi. Nagkaroon na ba ng karanasan ang gobyerno ng reenacted budget? Opo. Panahon po ni Gloria Macapagal Arroyo, ha? Dalawang <laughs> yata yung reenacted budget. Tuwan-tuwa nga sila eh. Opo. Masama lang po ang indikasyon niyan sa ating mga investors, mga nagbibigay po ng rating sa atin, et cetera. Opo, pero hindi eh. Tinanggap, may nag-veto
Pikon na pikon eh, no?
kunwari ng twenty-six billion sa D P W H, pinayagan pa rin po na walang subsidiya po yung PhilHealth, kinatay-katay po yung D O T R budget, tinanggalan sila ng appropriations para po sa mga right-of-way issues na napaka-importante, et cetera, et cetera. Tinanggalan po ang DepEd, binawasan po ang D A, binawasan po D I C T, nilagay doon sa mga pork barrel nila. Eventually po, ang nangyari nga dito, ha? Dismayado ang presidente, pero inaprobahan niya pa rin. Yan po ang sitwasyon natin. Hindi transparent ito. Sila-sila lang ito. Sino-sino itong mga taong ito na siyang tanging nagdedesisyon kung saan ilalagay ang perang pinaghirapan ninyo, pinaghirapan natin. Ewa, kumbaga, mga kapatid, kapag po ganyan na pinauubayan ninyo sa mga taong hindi po lumalantad, abay para mong ha, inilagay ang buaya sa kulungan ng mga manok.
Ah, inilagay ang
Hindi ba? Fiesta. Kaya we, we really need reforms sa ating pong kongreso, sa ating pong
hmm. Ma- maliwanag po dito sa napanood natin video na uh, dinidikdik niya po dito yung Kongreso, yung presidente natin, no? Na sabi nga niya, eh, ang gobyerno daw po na ito ay kurakot. Diba? So, yun lang naman yung palagi niyang sinasabi, no? Oo, yun yung pinopromote niya palagi sa kanilang uh, programa, na ang gobyernong ito ay kurakot. Kasi gusto po nito ni Ted Failon na tayo pong mga Pilipino magalit sa administrasyon, huwag sumunod sa batas. Kasi nga, kurakot daw eh. Diba? Yun yun. Oh, kami, may sarili kaming pag-iisip, may sarili kaming utak. Hindi kami mapapasunod ng taong tulad mo. Hindi naman kami D D S na bobo eh. Diba?
Huwag mo kaming igaya sa mga D D S dahil mga bobo yan. Diba? Kami yung, yung utak namin nasa katinuan. Kaya namin mag-imbestiga, mag-analyze. Hindi kami nagpapaniwala sa mga lumalabas sa bunganga nyo. O kaya, payo ko din sa mga viewers, mga viewers ko po, nanonood sa akin, sumusubaybay po sa aking YouTube channel, no? Huwag po tayong magpapa... Kasi magagaling po ito, mang, uh, alam mo yon, uh, mang brainwash. Napapalabasing masama ang administrasyon. Tandaan po natin, ang administrasyon, kahit sino pong mag, maging pangulo ng ating bansa, wala pong perpektong pangulo. Okay? Pero tandaan po natin, lahat ginagawa ng ating pangulo para lang umunlad paunti-unti yung ating bansa. Diba? Klaro po yan. Diba? Si Digong, iba naman. Hindi naman rin perpekto itong matandang ito. Diba? Pero ang pagkakamali niya ay palagi niyang inuulit-ulit. And then yan siguro yung idol ni ano, ni Ted Failon. Si matandang Pintanel. Diba? Siya siguro. Hmm. O, tuloy natin.
Legislature in both houses of Congress with all due
Kasi tandaan po natin ha, ang taong gumagawa po ng tama, ginagawa yung tama para sa bansa, ay talagang asahan po natin maraming tao na maiinggit at maninira. Kung ikaw puno, ma- marami kang bunga, babatuhin ang babatuhin ka. Dahil ang mga taong ito na nambabato, mga hampas lupa ito eh. Mga patay gutom ito eh, di ba? Ang kailangan nila yung bunga mo, kaya binabato ka. Bakit ka nila binabato? Para mabusog sila. Ganon din po yung ginagawa nitong Ted Failon na to. Diba? Binabato ng binabato yung Pangulo, yung Kongreso kasi bakit? Kilala ang Kongreso, kilala ang Pangulo, kilalang magaling sila. Diba? Magaling. Pag sinabing magaling, diba? Alam nyo na yun. Oo. Magaling mag-imbestiga, magaling magtrabaho, nagpupukus sa trabaho. Binabato ng binabato nila ang Pangulong Bongbong Marcos. Bakit? Kilala po ang Pangulo eh. Gusto nilang uh, kumapit sa kasikatan ng Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, pagkakalabanin mo nga naman yung Pangulo, pag-uusapan ka rin. Ganun lang naman yun eh. Di ba? Ganun lang ka-basic yun. Oh.
respect. Pinapanukala mga kapatid nitong isang kongresista, the gentleman from Zamboanga City,
Hmm. Sige, push mo.
lahat daw po ng mga korap mga kapatid, oo, na mapapatunayan, oo, ng mga korap sa gobyerno, nasa mampung sangay ay firing squad.
Pagbabarilin. Oo. Firing squad daw.
Eh, pero
Dapat ako, agree po ako dun. Agree po ako. Alam niyo, kung ma mapatupad yung batas na yan, naku, Sara Duterte.
Delikado ka. Sara Duterte, Digong, Pulong, Baste. <laughs> Mukhang may mauunang i-firing squad ah.
Ang biro-biro nga ng iba, hindi magkakaroon ng shortage sa bala.
Hindi, tsaka araw-araw may firing. Hindi mauubos, no? Kung, kung, kung magkano to, yung scheduling.
Ah.
Kaya lang, well, with the system that we have, mapapanagot ba talaga?
Hmm. Yes?
Kahit may ganon, mapapanagot ba talaga ang mga magkakamal sa kaban ng bayan?
Ah, sige. Gandang. Ah.
So, ayun lang po yung uh, video. Ano, basta na, ipakita naman po natin na uh, yung sinasabi ni Ted Failon na forty kilo na bigas. Tapos, sinasabi nila na durog-durog daw yun. Uh, para sa akin, fake news. Kasi bakit po, ano, uh, may video naman po kasi dito. Ayan, oh. Magkano nga lang kilo nito eh, uh, twenty-nine lang. Pero yung bigas naman na to, okay naman eh. Tingnan po natin. Oh, oh. Oh, hindi naman durog-durog yung Ted Failon ah. Ikaw naman, huwag mo masyadong sobrahan. Totoo naman na merong durog na bigas na yun na yung pinapakain sa baboy, sa aso. Pero hindi po sa mga tao. Diba? At walang, walang sinabi yung gobyernong ito na oh, ito ha, ang bilhin yung bigas yung durog-durog. Wala. Ikaw lang gumawa ng kwento na yan. Ngayon kung ang tao nagipit, tapos forty lang yung pera niya, tapos yung durog-durog lang yung kaya niyang bilhin, bibilhin niya ngayon, tapos yun yung kakainin nila, sasaing, tapos kakainin nila, desisyon nila yun. Hindi sila inutusan ng gobyerno na bumili. Kasi sa, sa ngayon, yun, yun, yun yung afford nila eh. Diba? Kung totoo man yung forty na sinasabi mo. Oh. Yun lang afford nila eh. Ay, importante dyan, walang sinabi yung gobyerno, o bilhin mo ito ha. Ito yung isaing nyo. Walang ganun. Problema kasi kay Ted Failon, sinusobrahan eh. Totoo naman, may durog-durog na bigas, pero walang sinabi yung gobyerno na, o ito yung kakainin nyo ha. Ito yung isasaing nyo ha. <laughs> Ewan ko saan mo nakuha yan. So ayun mga pre, yun lang po yung ating video ngayon. Bago po tayo magtapos, meron po tayong uh, Facebook page po dito. Yan, Ballpoint Man two point zero, at meron din po tayong uh, TikTok. Same lang po yung pangalan, Ballpoint Man two point zero. Siyempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe mga pre. Ayan ha, uh, share natin ang video na to at mag-subscribe na. Sa mga bago nating subscriber, maraming salamat po. Pag nag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel, ring nyo po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng uploads natin. Yan. Okay, so yun lang po muna yung video natin. Kita-kits po tayo sa susunod nating video. Ingat and bye-bye po.